So ayun na nga guys, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon gagawa tayo ng stand ng katol na hindi siya natatapon at dumudumi yung ating sahig. Uh, gagamit tayo ng, actually may stand na tayo ng cell, ng ano ng katol. Eh kailangan natin ng yung pinag ano niya, usukan, yung abo, eh kailangan tumapon sa maayos. Saka for the safety na rin. Una, gagamit tayo ng, pero bago tayo ituro ang paano paglalagay ng stand ng cellphone para hindi siya dumudumi yung ating sahig. Uh, uh, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking Ba. Hindi ka pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update mo na yung ginagawa ko. Ngayon ituturo sa inyo kung paano paglalagay ng katol na hindi, hindi kailangan ng dumumi yung ating sahig dahil sa mga abo, saka yung for the safety na rin para hindi siya magkaroon ng sunog o ano. Uh, gagamit tayo ng, uh, meron tayo dito ng telmo na sira na. Huwag natin itapon yan, magagamit natin yan. Uh, yung telmo sira, tapos ito, butasan natin dito, tapos lagyan natin tali. Yan. Tapos gagamit din tayo ng stand ng katol. Gagamit din tayo ng pospro, pansindi, saka katol. Saka itong scotch tape. Tara, gawin na natin. So, ayun na guys, gawin na natin itong stand ng katol na para malinis siya at hindi siya kalat-kalat. Ito nga pala ang telmo na ating ginagamit tayo. Yung electric na electric na telmo na pinaglumaan. Huwag natin tatapon, pwede natin siyang gamitin. Ngayon, itali muna natin itong butasan natin dito. Tapos itali natin para hindi siya bumababa.
So, ayun na nga guys, tinaya na natin siya para lang hindi siya bumababa. Tapos, uh, idikit na natin itong itong lalay stand. I-ano natin sa medyo ano natin siya, pwede natin lagyan ng goma para hindi siya bumababa. So, yun na nga guys, uh, palpak yung tali, kaya gumawa tayo ng paraan para hindi siya bumababa. Ay, bigyan natin siya ng glue stick. Sorry po guys kasi like yung aking D I Y, uh, kaya minsan parang may palpak tayong ginagawa. Talagang minsan sa ano, ito kasi first time kong ginawa. Kaya may mga kapalpakan din na tulad yung tape, hindi ko na gagamitin kasi yung tape hindi pa pwede pang matagalan kasi maaaring malaglag din tape kung tape mo lang to. Ayun, para para maging maganda yung ano, nag, nag, ano, nag, ano tayo ng goma, naggapit tayo, tapos ilagay natin sa ilalim para hindi siya bumababa. Yan. Tapos, glue stick natin. So, po medyo mabagal na ang lola, lolo po ah. Pasensya na po. Medyo mabagal na, tumatanda na. Yan. Yan oh. Yan siya. Tapos, itong ano, ilagay natin to, i-ano natin ng glue stick. Diyan natin lalagay yung katol. Kaya, i-glue stick natin. Sa mga bagong pasok po dyan, oh, kung di ka pa po nakasubscribe sa akin, subscribe na po kayo. Marami po kayong matutunan sa aking video.
So ayun nga guys, uh, idikit natin dito para dyan, dyan natin i-stand yung tibayan na natin para pang matagalan na. So ayun na nga guys, oh. So ayun na nga guys, oh. Hmm. Hindi na siya bumababa dahil meron na siyang, eh, una tinali natin siya, eh, hindi na siya bababa dahil inipit na natin siya dito. Yan. Medyo okay na siya. Tapos, uh, ilagay na natin itong katol. Eh, di ba yung katol natin, eh, minsan naka-stand lang dito. Minsan hindi safe, tapos tumatapon yung abo dito, tapos kakalat. Tapos, eh, maaaring ma mabunggo pa yung ano. Eh, ito, yung lumang electric kettle o thermo, eh, pwede natin gamitin. Huwag natin tatapon. Pwede natin gamitin, gamitin pa natin. So, ayun na nga guys, oh. Medyo pasok lang natin siya ng konti para hindi siya malaglag. Then, sindihan na natin siya. Tanggalin muna natin.
So, ayun na nga guys, ayan na. Di ba safe siya kahit mabunggo siya, maano, hindi siya, hindi siya, kahit mabunggo siya ng konti, o hindi siya tataob o maano yung mga tela na ano, tapos nakasafe pa siya. Therefore, ang purpose naman itong ano, yung lumang Telmo, para yung abo niya dito tatapon. Ayan na. Bye-bye. Good vibes only and God bless us. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Salamat po sa manonood. Thank you for watching. So yun nga guys, ah, kung malinis yung sahig nyo, hindi na siya matatapunan ng abo. Hindi siya papasok sa lumang Telmo. Peace out.